Hello, good morning. Second day ko dito sa dagat. O, di ba? Ang ganda ng view. Ayan, high tide pa siya. So, wala pa yung mga batang kasama ko dati maligo. Napasarap ng tulog nila. Ito naman talagang habol ko dito sa ano eh, sa baryo namin, sa Cagraray Bato. Bukod sa, syempre, yung reunion, itong sikatan ka ng araw dito sa dagat, tapos kumain ng maraming buko o inom ng juice ng buko, o, di ba? Kasi sa Manila, lahat ng dagat is may entrance, tapos lahat ng buko is mahal, di ba? Naririnig niyo ba yung wave? Ayan, good morning. We need vitamin C. Opa. Video sana. <laughs> Hello guys, ito kasama ko yung aking mga, akala ko kung sino-sino lang itong mga batang to, yung pala kamag-anak ko rin. Apo ni Kuya Sergio, Manoy Sergio, Tenerife.
Ay, ang gagaling nila lumangoy, oh, kahit mga bata pa.
Okay.
Mm. Pakilala ka nga, be. Ano pangalan mo?
Jonas.
Jonasel daw. Itong isa.
Janela.
Asa si Janela?
Jacob.
Ayan.
An.
Saka si Joanne.
Bunso.
Shoni!
Grade one.
Shoni, uwi ka na dito sa Pilipinas. Dali, namimiss na nga. Namimiss ka na namin.
Hello na. Tony.
Oo, si Lola Shoni. Shout out niyo, dali. Hi, Lola Shoni.
Hi, Lola Shoni.
<laughs>
Hi. Sa cellphone.
Ah.
Ha? Sa bag. Nasa yung bag? Naka-plastic. Andito. Wow, tita.
Ah.
<laughs> Hi.
A few moments later.
Anong lugar tayo nandito? Anong lugar?
Taris, Salvacion, Baras.
Taris?
Pare. Kumakit kong ganito. Taris, Salvacion.
Saan man tayo mag-ano dito kung sakali mag-reunion? Ang venue.
<laughs> Wala, dito.
O, di ba?
Lang, sa mga cottage, cottage lang. Ay, wala. Hindi tayo lumabas. Kailangan yung ipon yung tao na hindi mainit.
Nalayo na si May Ikay, oh. Takot daw yan sa dagat pero oh, ang lakas ng loob niya. Oh, oh, pak.
Oh, sige, langoy, mamay!
<laughs> Oh!
Atras siya eh.
Takot sa alon. So guys, ito yung mga kasama ko, oh.
Ay, lubog-lubog mo dyan yung paa mo dyan, May! Hmm? Buhangin!
Nahiya siya. <laughs> Ganda naman. <laughs>
Ay, mga cellphone nyo, hindi ba nagkabasa sa cell, ano yan?
Hindi.
Tubig.
Mabato dyan, Nay.
Bato ma!
Bato dyan. Diyan ang sinaliguan nila, walang bato.
Dito, Daryl.
Nagdala akong R C, walang baso. Kalimutan ko. Wala pala dito si May Persing Triviana.
Eh, dapat nagpakuha ka doon. Sa motor.
Nandun na. Alangan pa man ibalik-balik sila dun. Gasolina. Uh, ano.
Ma! Madulas nga dyan!
Mahanlas yan, May. Sa batungan.
Madulas yan! Baka yung balos kayo dyan! Ng bato! Anong alon?
Malakas yung current dyan kasi may bato.
Anuhan mo nga yun nun?
Ma! Malakas alon dyan! Bato! Malakas nga alon!
Yan na lang, huwag na sa alis dyan.